Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong updates sa malawakang eskandalo ng korupsyon sa Pilipinas ngayon. Tatalakayin natin ang pinakabagong development sa imbestigasyon, ang malubhang epekto sa ekonomiya at ang patuloy na laban kontra korupsyon. Sama-sama natin sundan ang kwento ng nawawalang pondo, mga sangkot na opisyal at ang panawagan ng taong bayan para sa hustisya at pagbabago. Ang Pilipinas ay nahaharap sa malubhang epekto ng isang malaking eskandalo ng korupsyon na kinasasangkutan ng mga proyekto ng flood control. Ayon sa Finance Secretary Ralph Recto, tinatayang nagkakahalaga na sa pagitan ng 42.3 billion pesos at 118.5 billion pesos ang nawala sa ekonomiya dahil sa anomalyang ghost na proyekto mula 2023 hanggang 2025. Ang malaking pagkawala na ito ay katumbas ng 95,000 hanggang 266,000 na nawalan ng oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino. Ang iskandalo ay nakaimpluwensya rin sa tiwala ng publiko sa mga proyekto ng infrastruktura na nag-ambag sa pagbaba ng Philippine Stock Exchange Index. Ang mga pagkalugi sa ekonomiya ay malubha na may average ng 118.5 billion pesos taon-taon. Ayon kay Senator Panfilo Lacson, hanggang kalahati ng 2 trillion pesos ang inilaan para sa flood control sa loob ng 15 taon ay maaaring nawala sa korupsyon. Ang gobyerno ay nahaharap sa presyon upang tugunan ang issue para mabawi ang mismong pondo at magpatupad ng mga reforma upang maiwasan ang mga katulad ng korupsyon na hinaharap. Ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ay maaaring mas mataas kung ang pondo ay hindi nasayang sa mga ghost projects. Ang korupsyon ay hindi lang iisang problema ng gobyerno, kundi isang hamon sa bawat Pilipino. Muli akong mag-iwan ng isang katanungan. Ano ang gagawin mo para labanan ang korupsyon sa kinasasakupan mo? Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari po kayong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube channel, at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, manatiling alerto at impormado. Sama-sama natin ipaglaban ang pagbabago para sa tagumpay ng Pilipinas.